Ganito guys yung gagamitin ko. What's up guys? Good morning, good afternoon. Nandito po ako sa kusina ni Hailey's Channel. Guys, nandito na si Lola na ulit na mag-video ng pagkain namin. So, ang video ko for today ay ang aking lulutuin na spaghetti, Chinese spaghetti. Bali po lunch namin today is mayroon na po akong tomato paste. Ito lang po yung gagamitin ko, napakasimple. Saka may at cheese hotdog. Saka may minced pork. Saka may carrots, saka onion. Saka ito guys ay garlic with cracked sugar. At saka ito po yung gagamitin natin pasta. So ayan guys. Once again, kumusta na po tayong lahat guys? Good morning, happy Sunday today. So umpisa na natin magluto. Ang kawali natin ay may mantika na. Ayan guys. So ang unang uunahin natin ay garlic. Garlic. So si spaghetti ngayon yung uunahin natin guys ha. So hanggang ganito lang po kasimple yung mga spaghetti ng mga Chinese. Hanggang golden color. Lagay natin na yung onions, yung ano po, slice slice or depende sa inyo kung anong size nung gagamitin nyo. Bali ako square square na maliliit. Yan, hanggang sa golden color ulit. Kaya actually masarap to guys kasi may carrot siya. Organic talaga. Ayan. Actually guys, ang last natin ilalagay ay yung carrots at saka yung hotdog. Ayan, ang susunod natin ilalagay. Kasi yung carrots, hindi po pwedeng lusak na lusak. So ayan, malapit na mag-brown color.
So guys, malapit nang mag-golden color. Ayan, malapit na natin lagay yung pork. So guys, ito nilagay natin yung pork. Ayan, ayan, bali. Ayan. So yan, bali tostahin natin yung meat guys para po magkalasa at saka masarap. So ayan. Pero guys, lagay na natin tomato paste. Oh my God, parang nasunog. So lagyan na natin ng water. So ayan guys, lagay na natin yung leaves laurel at saka cracked sugar. Ayan. Lutuin natin ng lutuin. Ayan, para magkalasa at saka maluto yung karne. Pag naluto na yung karne, ilagay ko na yung carrots at saka hotdog. Ayan, stay tuned guys. Almost done. Okay guys, ito na po yung sauce natin. Bali, pakuluan ng pakuluan. Iba-ibang style po yung pagluluto. Bali sa Pilipinas lahat fina-fry natin. Pero dito guys, hindi. Ayan. Saka hindi katulad ng Pilipinas na talagang kompleto yung rekado. Pero dito napakasimple lang yung spaghetti sauce namin. Pero actually dati hindi, na, hindi ako naglalagay ng hotdog. Pero ngayon naglalagay na ako para kung magkalasa rin. Kasi sabi nila, ayaw nila. Pero nung naglagay ako once, gusto ng mga bata. So ngayon, linalagyan ko na ng hotdog yung sauce natin. So ayan, maglalagay tayo ng salt or sugar. Pero guys, kanina naglagay na tayo ng cracked sugar. Pero additional ulit kasi para medyo matamis. Ayan. So tama na muna kasi baka masyadong maalat. Dagdag na lang tayo. Okay. Stay tuned. So guys, ang isusunod natin ngayon ay yung carrots. Ayan. Of course, hanggang malapot-malapot po ito guys. Ayan, yung spaghetti, sauce spaghetti ng mga Chinese. So guys, habang inaantay natin yung sauce, ay magluluto naman tayo ng pasta ng spaghetti natin dito sa kabilang kalan. Ayan. Bali, ano na. Sinalang ko na yung kaserola. Ganito guys yung gagamitin ko.
Lagay na natin guys yung cheese hotdog. Ayan. Bali, napakasimple lang guys. Dito yung sauce ng spaghetti. Ayan. So, ayan. Mga beshi, happy Sunday, happy Sunday, happy weekend. Kumusta na po tayong lahat sa Pilipinas ngayon? Kumusta na siguro? Umuulan daw, may bagyo daw sa amin. Sana mag-iingat po kayong lahat. Ayan guys, bali, ayan. Almost done. So, patikim. Oh my God. Perfect. Bali, napakasimple lang yung spaghetti dito. Ang gagamitin ko ngayon na pasta ay yung, ito guys, pakita ko sa inyo. Oh my God. Yung ganito. Ayan. Bali po nakasalang dito. Magsasalang tayo ngayon ng pasta. So, ayan. Naka-fire na yan. Diyos ko. Sunod-sunod o kaya yung ano, sabay-sabay pag nagluluto. Napakainit dito sa kusina. Hello mga beshi, mga mamshi, almost done po yung. Pero ang gusto ko, malapot guys. So magdadagdag tayo ng little bit cornstarch para po maging malapot. Yan ang technique ko kung nagluluto ako. Wala tayong ano guys ah, wala tayong black pepper, so white pepper ilalagay natin. At least, naglagay naman na tayo ng leaves laurel. So white pepper lang po guys yung ilalagay natin. So malapit nang maluto, maglalagay na tayo ng cornstarch. Ito, so para magmalapot, cornstarch yung ilalagay ko. Ayan guys. Ayan. Okay, almost done.
Hello guys, so ito, kumukulo na yung tubig natin. So magluluto na tayo ng pasta. Hello guys, ito, magluto na tayo ng pasta. Ayan. Good for three person guys ha. Kontrolado ko lang. Ayan. So, so ayan. Antayin natin ng six minutes bago hanguin. Ay, naku. Talaga. Hello guys, lutong-luto na po yung sauce natin. So ayan, napakalayo naman kasi. Yan. Ayan po guys. Yan. So ito na lang pasta yung lulutuin natin. Ito na yung pasta. Ayan, almost done. So ayan guys, maglalagay na tayo ng ito. Ayan. Konti lang kakainin. Hindi sila mahilig masyado. Pero actually, yung linuto ko for pang three person. So ayan. Bale, ayan na. Okay. So ayan na guys. Oh, napakaganda. Hmm? Ayan.
So, ayan. Maglalagay tayo ng sauce. Ito. Ayan. Daming sauce. Okay. The other one. Ayan. So guys, nalagyan na natin ng sauce. So ayan. Ayan guys. Once again, thank you po sa suporta, sa mga panonood, sa mga followers ko, thank you so much. So guys, huwag kalilitan ng manood at saka mag-subscribe at likes para po araw-araw na mapanood nyo yung mga binivideo ko at saka yung mga menu kong masasarap. So thank you guys for watching. I love you all.